Balay po, tayo po yung nagpiprito na rin isdang sinaing. At atin pong babaunin. Yan oh. Pupunta po tayo sa area number 4. Oh, yan. Atin pong babaunin yan, isda. Yan, ito po. Oh. Nagpipitik. Ari yung ating isinaing. Ay di sabi ko nga maigi rin pang sa maluto natin. Oh. Kaya po ating maigayak. Tapos magbabalot uli ng kanin. Atin lang po lalaibin para tumibay-tibay uli. Oh, yan. Balayan po, atin pong magbabalot po tayo. Na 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 na. Ako pa kaya ibigin mo, kahit maputi na ang buhok mo. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong nangangarap ng nakaraan sa atin. Mabuti pa kaya ako'y hagkan at yakapin. Wow, hanggang sa pagtanda natin, ang aking lumipas, sabay nating babalikan. Kahit maputi. Tatlong isda. Yan na po. Asin. Ate po asnan. Hindi na po sa gilid.
Yun, oh. Kakapusin pa. Yan, may baon na po tayo. Tara po, sama-sama po tayo. Ayun po, tayo po ipapunta sa area number 4 po. Oh, yan, kaya ho tayo may dalang baon. Oh, yan, medyo tinanghali na lang po tayo. Yun, tara po. Sama-sama po tayo. Sakay po tayo pala kay Galadgad uli. Para mas mabilis po tayo makarating. Ayos na rin din eh. Dito na po aray tayo ilalakad na. Tara. Diretso na po tayo doon. Oh. Ang destinasyon po natin ay area number 4. Oh, medyo tinanghali na nga po tayo. Pero may dala po tayong baon. At kung tayo magutom man na ba, ay may busog. Pupuntahan po natin yung naglilinis doon ng niyugan. Oh. Yun po yung area natin na napakatagal na nating hindi pa uli na pupuntahan. Ay palagay ko rikit na naman ang damo. Oh.
Ayun po, tayo po'y diretso na doon. Oh. Yan, ari po'y palain ng aking ama. Wow. Ginrascatter pala aray. Para warki lipas na ng alas 12 ay. Oh, ako ho kasi kanina may pinuntahan. Umaga, ay sabi ko ako pupunta naman doon sa nagtatrabaho doon. Oh. Baka tayo ikakain na, ay naka-oras na. Diretso na tayo din eh. Bakting panginit. Ako po'y ganoon, kumbagay kagaya kanina, hindi na lang napa-vlog. Ay di tayo diretso na ngayon dito. At may iba pang gawa. Kaya ho sa malalayong area, ubos ang oras. Oh. Huh. Eh, hindi ka naman dali. Kay Jonas, nakabayo. Yung po naman mga nagtrabaho doon, ay may mga pagkain na dala. Oh. Yung po ang ano dito sa amin ay basta may kanya-kanyang dala. Kaya tayo kakain na din eh. Lakad pala ang oras na. Ayan eh. Lamig. Doon na tayo sa ilog kakain. Hindi na ho tayo lulusong. Ah, time check po muna tayo. Pag ikakain na, kakain na.
Aba, alauna na. Oh, walang Diyos. Alauna na pala. Ayos po naman na rin. Alauna na, tayo kakain na. Panigurado po naman nakakain na sila. Kakain po. Panginoon, salamat po sa lahat ng biyaya. Wala po pala tayo kasamang aso. Dami ko pa man din dala. Ah. Hapon na po pala ay. Kaya naman pakiramdam ko ay talagang Pakaramdam ko gutom na. Hindi po naman karakaraka ako maaano at ako'y nagmerendal. Kanina. Nakakain po. Kaigihan po lagi naman dalang baon. Kung saan abutin, kakain. Gawa po na hindi tulad sa pag nagbibiyahe, may makadadaanan ka talaga restaurant. Ayun po, tayo tuloy-tuloy na po. Eh, uuwi ko po ang ibang maso, sobra. Ang kasamang aso. Ang daming buko, oh. Baka po may nangingisda dyan. Inilagay lang yan dyan. Babalikan yan. Mamunta.
Ah, panalo. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano, dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, ingat po ang lahat. Ayos na po, ganado yung ating maluto. Yan, happy lang po. Bye.